Ano tong benta mo, te? Anong tawag dito?
Sitaw po, yung tanim namin na gulay sa bukid. Tiyaga lang po kami para may makain sa mga bata.
Tiyaga lang to.
Saging kung minsan po ang kinakain namin.
Walang-wala talaga.
Walang wala po talaga. Hirap po talaga. Salamat po talaga, Kuya Jun.
Hmm?
Hindi namin. Tulong.
Saan kayo nakatira dito?
Diyan po sa may unahan lang po.
Anong lugar ito?
Kambiswer po.
Saan ka magtitinda nito?
Diyan po sa may mga bahay po.
Ano mo to?
Anak ko po.
Bitbit mo. Kamusta na ang buhay niyo dito?
Kilo-kilo lang na bigas ang binibili namin.
Ilan ang anak mo?
Asawa po yung dalawa kong anak, hindi sila nakapag Hindi po sila nakapag-aral kasi sa hirap ng buhay namin.
Kaya ang ginagawa mo ngayon, ano nga pala pangalan mo?
Herminia po.
Anong kinabubuhay niyo ngayon dito sa bukid?
Nga, ano po, saka po yung asawa ko. Bago nakikipag-anuhan po kami sa ground ng sibuyas. Bago tinitinda po namin.
Yun eh. May sarili ba kayong lupa? Bukod sa pagtitinda mo, ano pa yung hanap buhay mo?
Nagpanagraw po ako ng palay. Iniiwan ko lang po yung anak ko sa ate niya.
Para makapaghanap buhay ka. Mahirap ang buhay dito, Ate Herminia?
Hirap po talaga. Gusto ko nga lang makaalis na dito. Makapatayo ng bahay namin. Sariling lupa. Pero hindi kami makaalis.
Ito lang ba ang kinikita mo?
Opo. Hindi po nga po nakapasok yung mga anak ko. Isa na lang, dalawa na lang po. Kasi wala na yung kapasapat. Kahit nga ang bag po nila, hindi namin mabili. Kulang na kulang din po ang sweldo niya.
Pag-aarawan.
Opo.
Ano itong benta mo, te? Anong tawag dito?
Sitaw po, yung tanim namin na gulay sa bukid, yung pitas-pitas yun.
Sibuyas.
Oo.
Ito yung sibuyas na
Yung ginasagrawan po <laughs> namin.
ibig sabihin pinagsasago, yung sinisimot nyo dun sa mga uh, naani na, yun yung pananagraw.
Opo. Mm.
Magkano naman pala yung ganito, ate, ano?
twenty.
twenty?
Opo.
Pwede ba ito makabili ng isang kilong bigas? Mga tanim-tanim mo rin ito.
Opo.
Ayun, no, ma'am, sir, no? So, si Ate Herminia gumagawa talaga ng paraan para mabuhay yung anak, mga anak niya. So, kabila ng kahirapan, kasama mo pa yung anak mo.
Tiyaga lang po kami para may makain sa mga bata.
Tiyaga lang to. Paano pag wala kayo nasagrawan or na panimutan sa mga bukid? Ano kinakain nyo?
Ga- May kamuting kahoy din po kaming tanim. Yan po ang opo.
Kamuting, kamuting kahoy na lang kinakain nyo.
Pasok din po yung mga anak ko kahit walang baon. Sabi ko po sa kanila, kahit walang baon, magpasok lang po. Maglakad yung mga anak ko.
Naglalakad lang sila.
Opo.
Malayo ba dito yung school ng...
Malayo po, doon lang po sa may dulo.
Ilang oras po nila nilalakad yan?
Sa ano din, kalahating oras din po sir.
Kalahating oras.
Ang ano ko lang po, yung magkaroon po kami ng sarili naming bahay at lupa. Para sa pagtanda po namin, meron po kami mapag-iwanan sa aming mga anak.
Ang hirap ng walang-wala ka talaga sa buhay.
Dumarating ba sa inyo na wala kayong makain?
Opo. Ano lang po, yung saging po minsan po ang kinakain namin, lalo po nung nakaraang tag-ulan.
Wala talaga?
Walang wala po talaga.
Paano yung mga anak mo?
Saging. Tiis lang po, pinilugawan lang po namin sila.
Para lang makaraos.
Para may makain po. Sa amin po, saging. Nagatinda po ako ng gulay. Nanggugulay din po ako ng talbos ng sili para maitinda sa Calintaan.
Ganon.
Ganun po ang gawa namin.
Ano to? Mula kasi dito, mula sa Calintaan, medyo malayo to, papasok ito eh.
Ano po, nilalakad lang po namin ito pag walang sasakyan.
Magkano ka naman siya pa nagtitinda-tinda mo ng mga gulay pag meron kang nilalako?
Nakaka one fifty rin po.
Yun yung pinagkakasya-kasya mo sa pagkain nyo.
Opo. Opo.
Buti nakita kita dito sa ganitong lugar, nag-iikot din talaga ako. Uh, bayan ng Calintaan, Occidental Mindoro.
Opo.
So ikaw yung nakita ko dito. Gusto ko rin kasi magpahinga ka na rin muna ha. Kasi kitang-kita ko sa iyo yung hirap ng buhay. So meron ako,
Maraming salamat po.
nararamdaman ko yung hirap mo.
Nagtiis lang kami ng namin.
Ito tanggapin mo, Ate Herminia.
Salamat po talaga kay Diyos.
Hmm?
Tulong Ruben.
Laban lang tayo sa hirap ng buhay ha. Mahirap maging mahirap pero may mga anak tayo na umaasa sa atin.
Opo.
Katulad ng karga-karga mo na yan. Kailangan niya ng gatas, kailangan niya ng pagkain. May awa ang Panginoon Diyos. Naiyak din ako sa iyo eh. Kung yung ano man yung naiabot ko sa iyo, ikaw na bahala dyan ha.
Opo.
Ibili mo yung ba- anak mo ng pagkain.
Opo. Maraming po talaga salamat kay Diyos. Salamat po kay Diyos.
Ano umiyak ha? Maging masaya tayo at buhay pa tayo ha.
<laughs>